Hi guys, nandito tayo sa Megalites kasi nga bibili ako ng materials. At uh, mangungutang <laughs> tayo. Ang daming tao dito. Daming tao. Paano ka kaya ako makakasingit nito? Ah, dito pila lang tayo dito guys. Ang daming tao. Ang dami. Oh. Ganito karami ang tao dito sa Megalites guys. So anyway, habang pumipila tayo dito, listahan lang kasi dala ko eh. Ito yung listahan natin, mga tubulars na bibili natin. Uh, ito, mga one by three na tubulars ang bibili natin, uh, pintura. Uh, pinirma na ng may-ari pero wala tayong dalang pera. Ito lang yung pera dala natin. So, ibibigay lang natin dun sa ano, na nag-assist ng mga paninda. So magantay tayo, oh, dami tao. Ayan. Oh. Ayan. Daming paninda dito guys. Eh. Mura lang. Mamaya tingnan natin yung mga prices. Ito yung mga prices nila. Ayan, prices. Ayan. Marami, iba-ibang klase. Pero punta kayo dito, oh, kikita niyo mga paninda. Marami talaga. Mas ito kasi yung pangalawa sa pinakamura na bilihan namin. Ayan, dito. Ah, may pangalawa tayo sa pila. O, sobrang busy.
Three,
Pag matapos nito,
three thousand six hundred.
eh ako naman.
Ipaliw ko kog total ani tanan.
Kailangan ano, one by three, one by three.
Kana na lang ko ni Kang Sandy.
Oo, nga pito ka buok tapos duha ka buok one by one nga tubular puro. Pero ano siya, one point five siya tanan.
Oh, na naman dayo.
Oo, na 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 na, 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 Ah, uh, tapos ang kwan, ang black na lang siguro epoxy primer, no?
Kaya na, kaya kaya na. Sundon.
Ay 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 ano, madam, pwede pa nakalimot ko kay Madam Ason nga dunga garong duha ka hinges ba? Nga ang katong murag ginani kadakaw.
Ah, katong kuan psychological.
O kasi sa git sa gate man na niya, nakalimot ko kahapon. Duha ka hinges. Ano lang. Ayan, naka-order na tayo guys. So, papaproban pa nila yung sa loob. Kasi utang nga yun <laughs> atin. Ngayon, madali lang naman aproban.
Meron daw sa bodega?
Teka, tawagan pa lang.
Ah, tawagan mo. Oh, kasi dito, ano daw, isa lang kabuk ang one, oh, isa lang kabuk daw ang one by three.
Ah, niya ko dito.
<clears throat> Shout out ka muna.
Ah, yan na lang, sir.
Hmm, ito. Ay, <laughs> sige, sige, sige. Sige. Okay na. Salamat ha. Hey guys, ginagawa na yung ating resibo kasi utang ito. Pipirmahan ko na lang to guys. Tapos, yung mga pintura dito ko kukunin. At yung cylindrical hinges. Tapos, matapos nun, punta ako ng bodega.
Ngayon na kayo yun yan gira sa sako.
Ayun. Pag uh, bumibili ako guys, dito ako sa kanya lagi na pumipila kasi ang galing-galing kasi nitong madam na to eh.
Nagpila? Mars, vlog si Sir Mars, oh.
Hi ma'am, maayong buntag ma'am, welcome to my vlog. Yan.
Welcome to my vlog.
Yan.
A day in my life,
Ayan.
sila sila
Nakaunti na yung mga tao guys. Sa kanina ang dami. Ang dami talagang tao dito pag umaga, no? Ganito lang. Tapos hindi ako. Pipirma na tayo.
Oh.
Sa dito, dito, no? Dito.
Kita na ko yung resibo niya. Kung pito lang nga lang sila.
Oo. Tapos,
one five seven five.
ayan. Oh, antayin na lang natin yung mga pintura guys. Ito yung mga product nila dito. Ano yung mga butane? Pang panluto, pang basta yung gas to eh. Mga paninda nila ito, generator na dynamo ba na ito? Dynamo. Ayan, ang mga submersible pump. Marami dito guys. Uh, tag eighteen thousand yung iba dito. Tapos, ito, twenty-one thousand. Hindi, nakaraan may nakita ko ano eh. Tag fourteen lang eh. two point zero. Ito ano eh. thirty thousand. Ito sixteen thousand. three point zero ata ito. Na, wala na yung ano, nabenta na. Ito marami dito, oh. Uh, paninda. Kung gusto nyo, punta lang kayo dito. Ang dami-dami ng mga paninda rito. Pero hindi lang ito yung display. Alam ko marami pa eh. Yung mga stainless, marami rin dito guys. Pero hindi ko lahat maipakita kasi nga uh, busy tayo. Pahapyaw lang to. Mga welding machine dito. Ito yung T I G nila, twelve K. Ito, tag three thousand two hundred fifty yung welding machine nila. Mura lang naman niya, tag three thousand yung inverter welding machine. Ayan o. three thousand, two thousand, five thousand na. Ayun o. Ayan.
Ayun, mura lang naman pala eh. So, punta na lang kayo dito sa Megalites guys sa Ipil. Ayan, ito, twelve volts. So, ito medyo mahal-mahal. twenty-one volts na grinder na rechargeable, six thousand seven hundred fifty. Mahal, no?
Lay gabas dia. Nandri bro.
Ito.
Dapat din trabaho.
Uh, circular siya, oh. five thousand. Okay, guys.
Jabar!
Mm. Itong tiles nila, five hundred fifteen lang. Ito, five hundred fifteen. Ito, ito lang. Malalaking tiles. Pang lababo. Ito may tiles nila, one sixty, one sixty-three,
Asan siya nakapalit mo
one forty-eight. Ito yung ano, yung sixty by sixty guys.
O O R O O R O O
Mahal na rin ito.
Wala to, ingon na ko to. Ah, ipa na ko ni pag-isag niyo kuno kung sa ka paki ano sa niya.
Lawan.
Ah, sige ma'am.
Ito guys, nakuha na natin. Binigyan na natin yung resibo. So, pa-check natin dito. Ay ma'am, may buntag.
Tanaw sa P B, usa nga P C.
Ito. So, antayin natin yung pintura na order natin guys. Dito sa labas, meron silang mga palit dito. Ito yung mga molding. Ayun. Mga dinidikit, mga pang-cladding to guys. So, three twenty-five ang isa. Depende sa design. Ito naman pa. Ito, ito, ito. Tubular three sixty-five ang isa. Ito naman na uh, two by three na ano. Na ganito, itong five hundred ang isa. So, ito naman, may mga mura dito na pang-cladding sa pang kesame, ano, ang haba. ten feet ang haba nito eh. Ay, yung mga presyo niya, three twenty-five, three twenty-five. Baliktad yun ang mga presyo. Mga three twenty-five lang ito. O, yung mga screen dito. Ayan. Ito, ibang klase. So, yung mga hose nila dito, tag ten pesos lang yung iba dito. Okay. Meron din silang Mika tube dito guys.
Mga tamaan.
Mga pang kuryente. Mika tube. Ayun. Ayun, no? Uh, tali. Ganyan. Ah, ganito.
Ito, mga si yero. Maraming yero dito guys, iba-ibang klase. Oh. Pero hindi ko alam ang presyo nito. Ay, ay, tag two hundred ten pala to, oh. ten feet. ten feet ang ano. ten feet. Ayan. four hundred ten. Pero makapal siya. Sali kita sa vlog na ako doon. Okay na?
Pwede.
Okay. Yeah. Ah, shout out to.
Shout out po sa mga
<laughs> Magkakarga sila.
Kinayan so. Kinayan na ano.
Ayan. Marami dito. Basta punta lang ako kayo dito.
Sa
Dong, shout, shout out daw. Sa may shout out mo.
Shout out eh.
Oh.
<laughs> Shout out daw. Shout out mo.
<laughs> Bugat ay, karga sila. Habang inaantay natin yung pintura uh, at materialis na iba, uh, so pinapakita ko muna yung ano, yung mga, uh, ito mga tubulars, di-deliver nila ngayon. Ah, mo deliver kron.
Sa kanay sa magdaw.
Ay, magdaop? Ay, doon ra. Ah, magdaop sila guys. So, yung epoxy,
Ito ba hinges ba?
one gallon. Ako, ako ani daw?
Asa ana kwa kwa daw re.
Ayun, kinakarton na nila guys. Kasi nga, mas safe. Para mas safe siya.
Tidak.
Oh, may nana na, na epoxy, epoxy primer, ano. Oh, sige, nanay. Na, nandiyan na yung ano, no? Yung cylindrical. Sige, tingnan na. Okay.
Ah, kasi ko kinabas
Dito tayo. Dito sa ating, ating motor kasi nga pupunta tayo sa kabila. Ilagay muna natin tong gamit dito. Uh-huh. Uh-huh. Wala kasi dito guys ng bakal. Supposed to be dito tayo kukuha ng bakal. O wala dito, no? Wala, wala na. Wala na yung unog. Eh, mga bakal nila doon. Hello. Doon na ako, Pikas. Ah.
Ah, tayo kabila. Medyo malayo din yung biniyahe natin, guys. Galing doon sa tindahan ng Megalites kasi dito tayo pupunta sa bodega. O lalabas tayo ng highway, kakaliwa tayo dyan, papuntang Dipolog. Pero pag pakanan, ay papunta dyan sa sentro ng eh, Ipil. O, diyan tayo pupunta, oh. At uh, medyo mahirap tumawid kasi maraming sasakyan. Eto. So, papakanan tayo. Pero yung project natin na paghahatiran natin ng bakal mamaya ay malapit lang dito. Ito yung may gasolinahan dito. Dito sa ah, Taway ito eh. Taway, Upper Taway. Tayo. Yun, lapit na. Lapit na tayo. Ayan, dyan banda. Dito muna tayo sa tabi. Tatabi muna tayo dito kasi bibigay natin yung resibo. At <clears throat> lagyan natin yung resibo dito. Ay, walang tao. Himala. Konti lang. Good morning, boss. Pwede ka mo isali sa akong vlog karon? Okay lang. Pag dili, okay na.
Hello.
Oh, ayan.
Hello guys.
Ma'am, ito oh. Ang salamat. Nandito muna tayo.
Isa yung isa yung
Ah, una na lang dito sa pikas.
Ha?
channel boss?
Una ka na lang doon. Sa kabila.
Ah, sa kabila?
Oo, kasi more and tubular ito eh.
Jerry Martinez. Sige daw.
Jerry?
Mm. Martinez. Atong duha mi akong asawa. Atong liturgy as in good.
Ah,
Isa na, vlog?
Oo. Sa YouTube tsaka sa ano ay Jerry Martinez.
double Martinez.
Oo.
Gani?
Marti Martinez. Yan, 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 yan. Yun, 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 yun.
Iyo, na matindi roon. Follow, follow.
Mamaya, makita kita mamaya, makita mo mamaya gabi. Upload ko. Follow. Eh, salamat. Sa, sa ano din, sa Bangis sa Galing, yung full video kasi, sa Bangis, sa ano, sa YouTube. Pero yung reels, yan lang sa ano. Oo, mamaya.
Ah,
Doon muna ako sa kabila, madam. Salamat, ha. Ah, sige, thank you, sir. Bye-bye. Okay, kabila tayo. <clears throat> Kabila, kabila.
Kabila, dito, kabilang pintuan. Ay, nandito pala yung mga tubulars. Ay, yung mga simento guys, oh, dami. Hi, boss. Hi, dong. Hi, buntag. Ay. Ito, dito, dito, dito tayo, dito tayo. Ang daming tubulars, oh. Oo, oh, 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 ang daming tubulars. Hi, Brad. Yung buntag. Pwede, pwede ko mag-vlog diri, sir? Oh, yeah, shout out sa channel. Ma'am, good morning. Oh, malihog ko be ka ng kuwan. Ayan. Antayin na lang natin guys yung tubo natin at ilipat natin yung motor natin dito sa bandang likod. Ah, labas, balik lang, balik lang ko, lipat ko dito yan. Lipat natin yung motor natin dito. Lipat, lipat. Lipat natin. Ay, dito. Lipat natin. Nandun nakaparada eh. Dito natin ikakarga. So, saan ba natin ipapark? Ay, ay doon sa kabila. Eh, babaking na naan. Babaking na daan. Saan rin natin? Ito, sana one click. May kalumaan na kasi. Pero, okay pa naman. Kaso lang, ay, umandar. Okay, ito tayo sa kabila. Yun. Ah. Yun. Dito tayo paparada guys sa kabila. So, mag-U-turn tayo. Dito tayo mag-U-turn. Ay, nandiyan yung truck. Ah! Ah! Ah. Oh. Dito tayo paparada. Sa tabi. Yan. Dito, dito, dito. Yun. Dito, dito, dito. Dito. Yan, dito tayo. Ayun. Kinakarga na guys. Dami oh.
Ay, ano din na.
Tunga-tunga on lang. Bukat kayo. <laughs> Yan. Ito sa bandang ibabaw. Tingnan natin dito. Ayan.
Ayan guys, karga na natin. Bar pa. One by one. Sa pikas na. Hatag na ako sa pikas. Salamat, madam. Hmm. Ito doon sa kabila na naman. Dapat kinuha na natin kanina doon. Patong lang siguro di. Yun.
Okay kayo.
Okay tayo. Tali muna natin. Kasi para hindi mawindang. Uh, walang sasakyan. Clear, clear. Okay, okay. Dito tayo. At wala namang nakaparada dito guys. Dito muna tayo sa tabi. Okay, pasok na natin. Ay, merong sasakyan. Atras. Atras tayo. Atras tayo. Ah, grabe ang mga artista na ako. Bro. Welcome to my vlog. Ay, kaya mga sisipag na mga, kung ano ba, kung mga amigo. Da, dari lang, sa ibabaw, dari oh, sa, diri sa pagitan sa, diri, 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 diri. Kana. Sigo siya? Ah, kana. Sige, diri. Dito tayo, baka baliw. Hinay-hinay lang dong. Sige, bante. Sige. Tuklod tayo, tuklod. Ah, okay na na.
Eh, ba ipasaka lang na. Bila ba bila lagi jok. Kano may sulod dire. Tulbong. Ay, duha ka duha. Okay, okay, asa yun? Lima, dili makuan tulbong. Na. Bila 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 chef.
Ayan na, ayan na, ayan na dong, ako na mo tarong dong.
Ah,
Ano, ayan na. Loik si pare ko. <laughs> Baklasin natin. So, dito sa harapan, hindi natin tatali. Dito lang sa likod. At least hindi naman siya gagalaw. Diyan lang naman tayo. Okay, let's go! Medyo mabigat sa harapan. Ah, patay pala. Ito pala yung switch ko. Yun. Andar na. Thank you, madam. Oh! Mga may tao. Delikado.
Mas maganda siguro kung itali natin yung itong harapan kasi delikado. Tabi muna tayo guys. Tali muna natin itong harapan. May tali na sa harapan, saka likod. Medyo in-adjust natin ng konti guys kasi mabigat yung harapan eh. Ayan oh. Oh, pero nung mga nakaraan, mas marami pa dito yung dala ko. Saka yung mga kahoy. Ayan. So, bali, ang hawak ko, one hand lang. One hand lang yung hawak ko. Ay, yung <laughs> isang kamay ko, nakahawak dito sa cellphone. Ayan. Medyo delikado dito sa highway kasi ah, uh, dahan lang tayo dito. Ma-timing tayo. Ah, uh, delikado. Ayan, wala lang bibilis ng mga sasakyan. Ah, uh, tayo. Tayo, dito tayo. Up. Ay, salamat Lord. Delikado kasi, ha. Marami sasakyan dyan. Meron na namang Hilux na parating. Ah, buti tumabi na lang. Mahaba yung dala natin guys. So, kailangan ingat lang, dandahan. Although malapit naman dito yung one project natin kung saan natin dadalhin itong mga bakal. Pagkatapos nito, mga bakal na to, uh, ihinto muna tayo kasi palagpasin muna natin yung kotse. Uh, padaanin muna natin. Bilisan mo, ang bagal mo, si Madam. Yan, pwede na. Ah, grabe oh. Ito, intersection. Kailangan natin magdandahan. Yan, hinto muna tayo guys.
Lapit na tayo. Siguro yung layo dito, mga ano, mula doon sa pinagkunan natin ng bakal, mga five hundred meters siguro. Layo. Ito na. Ito na tayo guys. Ito tayo natin dadalhin. Oh, dito na tayo. Oh. Wala kasing handbrake tong motor natin. Kaya medyo ay mga natin. Walang handbrake ang motor natin, kaya medyo sinangit natin dito para hindi umatras. Okay guys, ito muna tayo. Okay guys, ito yung ginawa nila guys. So sa duha, tulo, tulo nga two by two ang tubular, tapos dalawang one by one, o dalawang kabilya na number ten. Ito naman one by three ay ano, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. Tapos dalawang angle bar, one and one half by three sixteen, yung iba lang one fourth. Ito yung one by three. Okay guys, salamat. Nandito na tayo. Eh, butang na nato ang mga materials diri. Ah, ito yung project na ginagawa nila. Ito yung project.
Kay apa mo ko isa di pustahan.
Dapa?
Pero dako ko diara ko.
Ay, dia. Butang na po kita na.
Ini ini dire oh kanang pagsulod na.
Oh.
Laying klaba.
Oh, lagi.
Yang tapat, oh, na naman forma naman na.
Oh. Oh.
Butangan ko na git yan.
Oo. Meron pa raw. So, ito yung lalagyan natin ng gate guys. Um, bali dito ang swing ng pintuan papunta ron. So, dito bukas magsisiminto tayo dito. Ayan. Ito. Um, okay na. Ah, uh, bukas natin magsimula. Pakita ko sa inyo yung ginawa kong gate noon, mga ano ba, matagal na yun eh. Doon sa kabila, yung ginawa natin nung una. Tingnan natin. <clears throat> Ito. Ito, i-repair natin to guys, pero walang bayad to. Kasi pag-usapan namin sa may-ari, lifetime warranty daw to. O sige na lang kasi ang bait naman ng bossing na nagpapagawa sa akin ito. Oh. Ah, ano na, bulok na dito. Pinalitan ko na noon to, kinating ko, sinalpakan ko ng iba. So yung isang gulong tinanggal ko kasi nasira. So, okay pa naman ako ngayon. So papalitan ko rin to. Tapos ito, mamasilihan ko yan. Ito, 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 ito. Tapos pipinturahan ko ulit yan.
Oh, nangyari dito. Basta talaga ilang taon na, mga five years na yata to eh. Ito. Ayan. Ayan to, mamasilyahan lang to. Pag-grind, tapos masilyahan, tapos retouch, pinturahan, balik. Ito. Ito sira. Sira na talaga. At i-repair din natin yan. Ito yung, ganito rin ang gagawin natin doon sa kabila. Mga ganito. Ito hanggang ngayon, no, five years na, hindi pa nasisira, no? Matibay din. Ito. Pero malamang siguro, depende kung makabili ako ng ganito sa City Hardware. Parang ano eh, parang nadudugmok. Oh. Ito. Oh. Okay guys. Hanggang dito na lang po. Kung nakaabot kayo sa parte ng vlog kong to, ay maraming salamat sa inyo, sa inyong pagsuporta. At sana marami pa akong vlog na magawa para mapanood nyo. <clears throat> Salamat po sa inyong suporta. Bangis sa galing!